Ayun, antayin lang natin na lumabas. Ayos. Okay, thank you Lord. Tali agad natin mga kabraso. Sana lang makadagdag pa tayo. Whew. Grasya. Parang lumipat dito. Yan mga kabraso, mga bakas oh. Yan. Yan oh, papunta dyan. Sana lang nandito. Saan natin to? <laughs> Ayan agad mga kabraso. Ayan. Ayan siya. Ganda ng pagkalubog mga kabraso. Buti pa eh, dakmain ko na. Kabraso, nakadagdag pala tayo ng isa. Napakalaki oh. Hindi natin nakuhaan sa pagkalawit natin kasi hindi ako sure na alimango. Magandang umaga mga kabraso. Kumusta po kayong lahat? Ayan po, alas 6:01 ng umaga. Dito na tayo sa spot ng hunting area. Lakad lang tayo dito sa may atin mga kabraso. Ayan. Dito mga kabraso sa area na to. May mga bakas dito. Ayan. Sana lang po ay madali po natin. Ayan. Pakita ko po sa inyo yung mga bakas. Gamit muna tayo ng ilaw. Medyo madilim pa. Ayan. Gaano kalakihan yung bakas. Nagbinta nga pala tayo kahapon mga kabraso. Bali siyam po yung naibinta natin. Ay ayos mga kabraso. Alimango. Ayun sa gitna. Ay, masukal naman. Ayun, lalaki. Ay, thank you Lord. Dali agad mga kabraso. Gilid, sa gilid ng hibasan. Ay, malaki na. Malaki na mga kabraso. Akala ko hindi ano, yung mga bakas niya. Grabe sukal. Sana lang lumabas ng maayos to. Napakasukal naman.
Sukal. Hirap mga kabraso. Pinagpistuhan niya ah. Napakahirap ng pinagpistuhan niya ah. Grabe oh, sukal. <clears throat> Maano naman kung babawasan natin. Bitaw. Sumabit ka oh. Gawa tayo ng daanan. Wala kailangan. Sa gitna. Malaki. Saglit lang mga kabraso. Ayos. Yan pa lang yung unang bakas na nakita ko mga kabraso. Agad dito. Ganun lang yung bakas niya. Doon sa isang puno na yon, tapos dito. Ito nakuhaan ko na rin to dati pero maliit. Kunin ko muna mga kabraso. Nakuha sa tiyaga mga kabraso. Ayun na oh. Ayun lumalabas oh. <laughs> Ginamitan ko ng itak at saka tong kalawit natin. Mabilis lumabas kapag ito yung ginagamit na ano siya. Na ano siguro sa tigas ng bakal at saka na pag ginaano sa katawan nila. Ayun. Ayun, antayin lang natin na lumabas. Ayos. Okay, thank you Lord. Tali agad natin mga kabraso. Sana lang makadagdag pa tayo. Whew. Grasya. Tayo. Ito sa ibang area tayo mga kabraso. Mga pinagkainan. Yan o. Bago lang yan.
Maraming pinagkainan dito mga kabraso. Yung iba ay mga luma-luma. Wala pa tayong inaanong bakas. May bakas na dito mga kabraso. Yan, sa bandang taas. Yan yung bakas niya. Sana lang madali natin to mga kabraso. Pangdagdag to, pangdagdag. Dagdag. 4 na araw na lang ay piyesta na po dito sa amin. Walang bakas papunta dito mga kabraso. Sa baba. Pataas yung ano niya. Largada. Mga kabraso. Ito yung puno na nagpahinga. Pinagpahingahan niya oh. Ayan. Grabing mga bakas yan. Pati dito tumigil. Dito sa ilalim. Ayan oh. Klarong-klaro yung mga bakas niya. Ay pati dyan. Dito. Umangat lang mga kabraso. Ay. Parang papunta dito yung lakad. Yan ang mga bakas. Dito lumabas. Punta dun mga kabraso. Sundan lang natin.
Braso, nakadagdag pala tayo ng isa. Napakalaki oh. Hindi natin nakuhaan sa pagkalawit natin kasi hindi ako sure na alimango. Sinusundan natin. Tapos may maliit lang na siwang. Madilim sa loob. Tinisting ko nito. Pagkaganon ko, tinamaan. Tapos umaatras doon. Kaya hinabol ko ng kalawit natin, pinigilan, tapos binunot ko yung mga ugat dito. Dati nang nakuhaan to, matagal na. Ayan oh. May naglinis pero hindi ako. Hinabol natin, kalawit. Yan, binunot ko yung mga ugat dyan. Doon pala yung pasukan sa ano, sa papunta doon, yung butas niya. Sapa to oh. Buti na pigilan sa kalawit hanggang sa nabuksan natin dito. Ay, thank you Lord. Halos mas malaki pa ito doon sa nauna. Ayan oh, napakalaki. Tali natin mga kabraso. Siya yung gumagala na sinusundan natin kanina pa dito. Sa ariyang to. Di ako sure dito kasi dito walang bakas, pero dyan may mga pinagkainan. Dito siguro dumaan yan. Tali ko na mga kabraso. Sana lang makadagdag pa tayo. Lilipat pa tayo dun sa kabila, papunta doon sa pinupuntahan natin palagi, yung may mga boarding house. Dami ng bakas dito mga kabraso. May butas dito, yan, sa may sapa. Pero inaano ko baka hindi pa umabot ng kalahating kilo. Dami, may good size na rin yung ano niya, ibang bakas. Dalawa yung butas dito, maliit. Hayaan lang muna natin. Parang malalim. Tsaka yung bakas niya ay hindi talaga ang anong malaki. Pero pwede na kung ano, malapit na sa kalahati. Out dito. Mga kabraso, yung boarding house na palagi nating nakukuhaan. Pero nang nakaraan na ginabi tayo, lumabas ito dito yung laman. Ito, ang dami na naman bakas oh. Tapos, yun yung isa na mahirap. Parang lumipat dito. Yan mga kabraso, mga bakas oh. Yan. Yan oh, papunta dyan. Sana lang nandito. Saan natin to?
<laughs> Ayan agad mga kabraso. Ay, thank you, thank you Lord. Makadalawa. Isa lang. Ay, napakalaki. Ang gagawin natin mga kabraso, gaya ng dati, ganito. Yung mga pinagkainan dito nung unang pumasok, dalawang bagungon. Ayan. Ganyan lang. Papalalimin natin yung ano dito sa may labas niya para pumupunta dito. Diyan lang siya. Bubulabugin natin dito. Yan lang yung pagpapalabas ko dito. Ayan siya. Ay, kita yung butas doon. Tulak lang natin. Ay, pumapalag. <laughs> Malabo mga kabraso. Wag. No. Wag. Bitiw. <laughs> Natin yung takip. Tulak natin to. Ay, babalik ka. Tiyaga lang dito para mapapalabas ng maayos na hindi marireject. Kasi hindi pwedeng persahin mga kabraso. Na.
No. Paanohin muna natin. Sumisipit mga kabraso. Pakalmahin. Labas po natin yung alimango mga kabraso. Kaso hina talaga siya. Ayun. Okay naman at hindi na reject. Ilalagay ko na lang dun sa may running water mga kabraso. O kaya dito. Kasi ayan na yung tubig. Pahitide na. Pagpahingahin ko muna sa may tubig para makarecover. Malaki mga kabraso. Ayan, tinakpan na natin. Ay, sana lang makadagdag pa tayo mga kabraso. Thank you, thank you Lord. Papunta naman tayo dito sa taas. Mga kabraso, alimango na naman yun oh. Nakalubog lang. Sa likod. Mabilis na yung arangkada ng tubig mga kabraso. Hirap pag may hawak tayong camera. Ayun siya mga kabraso. Saglit lang. Ayan. Ayan siya. Ganda ng pagkalubog mga kabraso. Buti pa dakmain ko na at dito na natin itali. Laki. Ay, thank you Lord. Sana lang makadagdag pa tayo. Hindi ko na papupormahin mga kabraso. Dadakmain ko na at tali natin. Tagpuan ng iba yung boarding house natin mga kabraso. Yan o, yung mga apak. Oh, hindi nakabuta. Oh, nasira. Siguro nakuhaan nila to. Pati dito, binuksan. <laughs> Eh, talagang pati dito. Sira. Sira ang kinabukasan ng boarding house. <laughs> Natakpan pa dito. <clears throat> Ano ba yan? Yung entrance. Ay.
Puntahan natin yung isa. Palagi nilang sinusuyod dito. Daming bakas oh. Yan mga kabraso. Pero hindi kalakihan. Baka dito. Mahirap nga ito rito. Ay, may butas dito. Kung saan saan napupunta yung butas. Mahirap to mga kabraso. Ito pala yung anong butas talaga. Punta dun. Laki yung puno. Maganda talaga dito kapag ganitong medyo tuyo. Malalaman natin malaki yung laman kapag bakas yung sipit. Pati yung sipit ay nakabakas sa ano, putik. Yan yung malalaki. Tsaka mahaba yung bakas niya. Halos umabot ng isang pulgada, ganyan. Pag mga isang pulgada, yan mga bulik. Malalaki. Minsan mahigit pa. Ito na yung isa natin boarding house ay. Narating din nila oh. Ice house. Anak ng pating. Tadtad din. Ayan, kita agad, baklas agad yung ano. Baklas agad yung takip natin. Siwang na. May pumunta ditong maliit. Ay.
Talagang laman lang yung interest nila. Hindi man inaayos yung mga boarding house. Na boarding house, mga kabraso. Dito na tayo, pa uwi na. <coughs> May bakas. May bakas ito, mga kabraso. Yun. <coughs> Excuse me po. Parang good size. Klaro, mga kabraso. Yan. Dinaanan ko to nung nakaraan. Lumabas yung laman. Aray ka. Sana lang ngayon ay andito sa loob. Ano kaya, mga kabraso? Hindi matamaan ah. Wala namang kublihan. Ano, titing. Malabas din ata ito. Shield. Dali. Palabas na naman, mga kabraso. Klaro yung ano ah. Bakas.